Hi guys! Hello! I'm back! Welcome to my vlog! So, may pa-long hair tayo ngayon. <laughs> Long hair yarn! Namiss ko talaga ang aking buhok. Oh my God, guys, alam nyo ba? Abot hanggang ano to be? Abot Mars. <laughs> Wala lang. Gusto ko lang i-flex ang aking new hair. So, ayun guys. Hello, hello sa aking mga new subscribers po dito sa aking YouTube channel. Welcome po kayo dito sa YouTube channel kong Kumita. Kung nakita nyo man ako sa mga TikTok ko, sa FB page ko na nagpo-post ako ng pera, mga ganyan-ganyan, na kumita dito sa gantong apps is ito po yon, okay? Sa BIGO Live app po, dito po talaga ako nagwo-work, okay? I've been going for almost 6 years na ngayong August ako dito sa Bigo. Kasi Bigo host pa lang ako, 2019 pa ako nandito. So, anong petsa na ngayon? Bilangin nyo na lang. <laughs> So, ayun guys. So, hawak ko na hawak ng buko. Tuwang-tuwa lang talaga ako. So, ayun. Good news ko po dito guys sa sinasabi kong apps is marami kasing nagtatanong dito na OFW kung pwede ba raw silang kumita dito kahit OFW sila. Gets ko naman kayo, kaya ito, ginawan ko kayo ng content. Alam ko naman, hindi lahat ng oras nyo is talagang into work lang. Alam ko naman yung iba dito talagang gusto talaga ng part-time job. And may kakilala rin akong personal na mga nagwo-work sa OFW na meron pa silang mga mas maraming oras pa sila after work, ganyan. At saka hindi naman sila pagod sa work nila, ganyan. And naghahanap din sila talaga ng part-time job. And ayun, syempre ako naman is gusto ko rin naman talaga itong i-share dito sa aking YouTube channel na iba-vlog ko talaga to. Gusto ko talaga to gawa ng content yung mga OFW kasi ang dami na rin guys nagtatanong sa aking TikTok. I-follow nyo nga rin. Kasi guys, dito guys sa TikTok ko is marami po akong ginagawa mga short clip or mga tanong, ganyan, na ginagawan ko po ng mga short clip nga eh. <laughs> So, ayun, may mga basic lang naman din na tanong na gusto ko rin sagutin dito sa aking vlog. So, inisa-isa ko na sila. So, i-compile ko na lang sila lahat dito, no? Para dito na lang kayo manood din, okay? So, syempre guys, ano ba? Puro ako syempre. So, ayun, sa dinami-dami ng mga nag-comment doon, napansin ko, puro OFW na yung mas marami-rami yung nagtatanong doon. Siguro, ano, tawag dito, nakakarating na rin sa kanila na pwede pong pang full-time and part-time itong sinasabi ko. Okay, so ganito lang po yung requirements and ano yung gagawin, paano yung sahod, paano kukunin yung sahod. Ganito lang yan kahit OFW ka, okay? Kung gusto mong mag-work dito sa sinasabi ko, is sundan mo lang tong mga gagawin at sasabihin ko dito sa vlog na to para po maging official Bigo host ka kahit nandyan ka kung saang country ka, okay? So, welcome kayo lahat dito, mga Pinoy, mga kapwa ko Pinoy na gusto pong mag-work dito sa BIGO Live App, okay? Yung BIGO Live App kasi hindi siya, ano, hindi lang siya for Philippines, pangkalahatan na po siya.
Kahit nasa Pilipinas ka or nasa ibang bansa ka, is welcome ka po dito, okay? So, shoutout sa lahat ng mga <laughs> nasa ibang bansa. Kamusta kayo dyan? Sana okay lang kayo. Don't worry, ito na, gagawan ko na ng video ang mga nag-request ng mga mag-vlog naman ako, mag-content naman ako about sa mga gustong mag-Bigo host ng OFW, okay? Sa mga gustong mag-Bigo Live ng mga OFW, okay? So, ito na yon, okay? Step 1 ay, ano ba yung mga requirements kapag OFW ka? Same lang po siya kung ano po yung requirements dito sa Pilipinas ng mga nag-a-apply na Bigo host, okay? Pareho lang po sila, wala po ritong pinagkaiba pagdating sa requirements. Unang-una, pag OFW ka, kahit ano, ang kailangan dito is kailangan may ID ka ng Pilipinas, like may TIN ID ka, passport ID ka, na Pilipino ka ha, tapos driver license, mga ano, SSS or TIN ID, mga ganyan. Ito yung mga list ng ID na pwede mong ipasa sa akin. Isend mo sa FB ko. Ito yung aking FB. Okay? Tapos ito pa, hindi lang naman natatapos sa ID. Siyempre, para malaman namin kung Pinoy ka talaga, ganun, okay? So, huwag kayong mag-alala kasi lahat ng Pinoy dito welcome po sa Good Deeds Agency. Ang agency po natin is Good Deeds, okay? So, pangalawa, ano pa yung isang requirements is cellphone. Dapat may cellphone po kayo. Working ang cellphone, may camera. Kahit hindi iPhone ha, kahit anong klaseng iPhone, basta quality, may camera, makikita ka, malinaw ka, quality yung phone. Hindi malabo, ha. Next naman is ano pa yung isang kailangan is Wi-Fi. Dapat po naka-Wi-Fi po tayo. Bawal po dito yung naka-data lang kasi magastos yung data tsaka mahina siya. Live stream kasi yung trabaho natin, live streaming. Live na live. <laughs> Kaya mag-Wi-Fi, naka-Wi-Fi dapat kayo, okay? Next naman is ATM. Alam ko naman lahat tayo may ATM. Kahit anong ATM, kailangan po dito to get your salary. Kung wala naman kayong ATM, pwede naman GCash to get your salary. So, meron pa ring options, okay, to get your salary nga. So, ano pa ba? So, ayun yung mga kailangan lang naman dito. Okay na tayo sa requirements. Ayan po yung lahat ng requirements ha. Huwag po kayo malito. Kailangan po meron kayong lahat, meron kayo ng mga yan. Kasi pag kulang kayo ng isa niyan, hindi po kayo makakapasok sa Good Deeds Agency, okay? So, ayan, okay na tayo sa requirements. So, konti lang naman yung requirements, hindi naman ganun kahaba, hindi kailangan ng medical or whatsoever. Next naman is, paano naman yung sahuran? Alam ko naman itatanong nyo yan. Pareho din po yung sahuran sa Pilipinas. Ganun din po ang requirements po kung paano po kumikita yung mga nasa Pilipino sa Pilipinas, by quota rin po, by quota, by beans. Ito po yung salary table natin, okay? Yung salary table natin is kung magkano yung kinota mo dyan, kung malaki ang kokotahin mo, malaki rin ang magiging sahod mo. So, by quota rin dito, okay?
Ganun yung kitaan dito. So, kung ano yung requirements, may vlog ako dito paano magpakota sa Bigo. Panoorin mo lang yan kasi pareho lang po ng kitaan dito ang gagawin mo sa Bigo. Okay? Pareho siya. Wala siyang pinagkaiba. Okay? Next naman, paano ka kumita dito is kailangan mo talagang magpakota ng beans, time, and days. So, susundin mo lang yan. Better na kung matapos mo tong video na to, panoorin mo to para may idea ka sa sinasabi kong paano magpakota. Kasi yun lang yung way para kumita ka din dito. And tapos, syempre, magtatanong din kayo kung pwede ba siya sa full-time, pwede ba siyang part-time. Yes, kung taga dyan ka na talaga, pero Pilipino ka naman, parang naging residente ka na dyan, ganyan. Pwede mo siyang i-full-time kung wala ka dyang work. <laughs> Kasi iba di, may nag-apply kasi dito, nakapangasawa siya doon, doon na talaga siya, tas wala siyang work, pwede po siyang i-full-time kahit nasa ibang bansa po kayo. Ganun din po dito sa Pilipinas. Ganun, wala siyang pinagkaiba guys. Pwede mo siyang i-full-time, pwede mo siyang i-part-time, okay? So, ang maganda lang guys, kasi kahit nasa ibang bansa kayo, magganon din yung sahod namin sa Pilipinas. Dollars din po yung binabayad sa amin. Okay, gets nyo ba yun? Kaya parang nasa ibang bansa lang din tayo. Okay, kahit nasa Pilipinas po, marami talagang Bigo host, ang salary po talaga namin lahat dito is dollars din. Ikaw nasa ibang bansa ka, dollars yung sahod mo. Pag nasa Pilipinas ka naman, gusto mo umuwi, dollars pa rin yung sahod mo dito sa Bigo. So, ganun siya kaganda. Kaya talagang gusto ko talaga itong i-push, gawa ng vlog para magkaroon ng idea lahat ng OFW na pwede po kayong kumita, pwede po kayong magtrabaho sa BIGO Live App kahit nasa ibang bansa kayo. Kaya welcome po kayo dito sa Good Deeds Agency. Ako po ay isang manager guys dito sa Good Deeds Agency. Kung bago ka pa lang dito sa vlog ko, hindi mo pa alam kung paano yung mechanics. Unang-una kasi dito guys is kailangan nyo talaga ng agency. Kahit nasa Pilipinas kayong host or nasa ibang bansa kayong host, kailangan po talaga dito ng agency, okay? Number one mo talagang gagawin is install yung apps. Pangalawa is maghanap ka ng agency, okay? Agency na a-applyan mo. Ako po ay isang agency manager po dito sa Good Deeds Agency. Kasi kami po, bakit kailangan mag-apply sa agency? Nandito rin po yan, kinontent ko rin yan para alam nyo kung bakit kailangan ng agency dito. So, yun yung pinaka-importante ha. Pag mag-a-apply kayo, maghahanap kayo ng agency, make sure na naka-download na kayo ng apps, naka-create na kayo ng apps. Tapos, maghanap na kayo ng ano, a-applyan yung agency. So, ayun, syempre, pupush ko yung agency ko kasi vlog ko to eh. <laughs> So, ayun lang. Ako ang i-PM mo ha. Ito ang aking FB. Huwag kalimutan na i-follow na rin ako sa aking FB ha. May blue badge po dyan. B, nagbabayad tayo ng 500 sa FB ha. <laughs> Kaya i-follow nyo yan kasi pag may blue badge po, ibig sabihin yan, para aware kayo, ibig sabihin pag may blue badge po is legit account po yan na si Jenny Olimba po ang original owner ng FB na yan. It means ako lang, okay? Yan lang po ang aking FB na may Na follower, 57,000 na follower. So, ayun lang, good luck sa inyo and madali lang po makapasok dito. Ang rules ng agency, madali lang po makapasok dito. Wala po kayong ilalabas na pera, wala pong placement fee o whatsoever. Libre lang po i-download ang apps, wala kayong ilalabas kahit ni piso, walang hidden charges, walang cut ang sahod sa agency nyo, buong sahod nyo, kung magkano yung sinahod nyo, yan din po ang makukuha nyo. So, ganun siya kaganda. Nag-umpisa ka ng walang ilalabas, kikita ka rin ng walang kaltas yung sahod mo, kaya mae-enjoy mo talaga yung sahod mo rito. Okay, so huwag nyo rin kalimutan na i-follow ako sa aking Bigo ID, ang Bigo ID ko sa Bigo. I-follow nyo yan, i-click nyo yung Bigo ID, i-follow nyo yung Bigo ID ko, Jenny24, kasi pag naka-live ako, pwede po kayo mag-join sa live ko and magmaritisan tayo <laughs> doon. Okay, pwede po kayo magtanong doon, libre lang magtanong. So ayun lang, excited na ako na mag-apply kayo dito sa Good Deeds Agency. And by the way, meron na rin po akong na-hired na mga host po sa ibang bansa, nasa Bahrain, nasa Spain, nasa Japan, nasa Taiwan, nasa China. Ay, ko, ang dami, basta marami na sila. Nasa Korea pa nga yung iba, ganun. Good luck sa inyo. Welcome po kayong lahat dito sa BIGO Live App and lalo-lalo na sa Good Deeds Agency. See you on my next vlog. Sana may natutunan kayo sa aking vlog. And kung meron kayong kakilala na gusto rin na mag-work dito sa BIGO Live App na OFW, i-share nyo lang po tong vlog na to para alam po nila yung gagawin nila, paano mag-apply, ano yung requirements, ano yung sahuran. Panoorin nyo lang kasi nandito na lahat yung kailangan nyo malaman about sa mga gusto pong mag-work sa BIGO Live App na OFW. So, ayun lang. Good luck, good luck sa inyo. Bye-bye!